Magandang buhay po sa ating lahat. Once again, this is your friendship SHERMAINE FERNANDEZ for my nickname. And of course, for today's video, mga friendship, tara, samahan niyo ako ulit sa aking kakaibang journey this afternoon. And for today's video, mga friendship, tara, tatalakayin natin ang kakaibang halamang gamot na ito, ang tinatawag nilang katakataka o Kalanchoe Pinnata. Ano-ano nga ba ang benepisyo ng halamang gamot na ito? Una dito, mga friendship, painitin ang mga dahon ng katakataka at ilagay sa noo ng humigit kumulang 10 minuto para sa sakit ng ulo. Pangalawa, sa pananakit ng likod o kasukasuan. Painitin ang mga dahon at ilagay sa apektadong bahagi hanggang sa mawala ang pananakit. Kung paggamot sa sprains, paso at impeksyon, dikdikin ang sariwang dahon ng katakataka at ilapat sa apektadong lugar. Ang mga dahon ng katakataka sa mga katangiang antiviral nito ay pinakukuluan para gawing mainit na inumin para sa mga may trangkaso o sipon. Para naman sa pamamaga ng paa, ibabad ang iyong mga paa sa maligamgam na tubig na may mga dahon ng katakataka. Nakakatulong din ito sa ubo, arthritis, hypertension at pananakit ng ulo. Mayroong ding patuloy na pananaliksik na nag-uugnay sa katakataka bilang panlunas sa mga bato sa bato, mga sakit sa atay, alta presyon at mga problema sa ihi. Alright, this time, mga friendship, ang medicinal uses ng Kalanchoe Pinnata ay kinikilala sa industriya ng halamang gamot sa loob ng maraming taon. Tinatawag din na katakataka. Ang makatas na perennial plant na ito ay karaniwang ginagamit para gamutin ang mga sugat at mga minor na sakit. Maliban dyan, mga friendship, ang mga aktibong sangkap ng katakataka ay pinaniniwalaang may antibacterial, anti-inflammatory, antiviral at anti-fungi na katangian para sa paggamot ng ilang mga health condition. Ang mga dahon ng halamang katakataka ay maaaring gamitin bilang topical treatment para sa mga sugat at iba pang panlabas na impeksyon. Tandaan na ang mga benepisyo ay dapat laging mas mabigat kaysa anumang panganib bago ito gamitin. Alright, this time, mga friendship, narito ang ilan sa mga kontraindikasyon para sa medicinal na gamit ng Kalanchoe Pinnata. Una, huwag gamitin ito kung ikaw ay buntis, maliban kung mayroon kang go signal ng iyong doktor. Pangalawa, mga friendship, walang karagdagang impormasyon tungkol sa mga epekto ng halaman sa pagbubuntis. Pangatlo, ang susi dito ay ang dagdag na pangangalaga, lalo na para sa iyong hindi pa isinisilang na anak. Alright, this time, mga friendship, gaano nga ba kaligtas ang katakataka leaves?
Walang sapat na impormasyon tungkol sa kaligtasan ng paggamit ng Kalanchoe Pinnata sa gamot, lalo na kapag kinain. Bilang pag-iingat sa kaligtasan, inirerekomenda na humingi ka ng payo ng iyong doktor bago ito gamitin. Alright, this time, mga friendship, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Please don't forget to share, like, comment para marami tayong mga taong matutulungan. And of course, don't forget to follow para ang nalalaman ko ay malalaman mo rin. Once again, everyone, this is your friendship SHERMAINE FERNANDEZ for my nickname. Bye for now, and I'll see you in my next video. Bye-bye!